Isa ito sa pinakamalinaw na ilog sa lalawigan ng Isabela. Sa silangang bahagi ng lungsod ng Ilagan, lalim at yaman ng kalikasan ang nagtatagpo sa isang ilog na nag-iisip, buhay at napakalinaw. Ito ang Abuan River, isang biyaya ng lupa at tubig na nagbibigay sigla sa puso ng kabundukan. Ang ilog na ito ay may kasamang kamangha-manghang tanawin. Malalim at malinaw ang tubig. Kilala ito bilang isa sa pinakamalinaw na ilog sa lalawigan ng Isabela. Bahagi ito ng likas na sistema ng Sierra Madre, isang major drainage zone ng bundok. Sa ilang bahagi, makikita ang mga bato at bangin na hinubog ng agos at panahon na nagbibigay ng visual na lalim at karakter sa lugar. At mula rito, maaring umakyat sa panoramic view deck. Maaring sumakay ng ATV paakyat. O kung nais naman ng mas tahimik na paglalakbay, maaring umakyat sa hagdan. Sa tuktok may windmill na nagbibigay ng preskong hangin habang tanaw ang walang katapusang Sierra Madre. Dito, ang tanawin ay hindi lang pang-alaala. Pwede ring maging saksi sa isang wedding proposal, sa isang sandaling hindi na kailanman maulit. Dito, ang bawat linya ng horizon ay paalala. Ang kalikasan ay hindi nagmamadali, ngunit nag-iiwan ng tatak sa bawat sandali. Hindi lamang tanawin ang nagbibigay halina sa Abuan River. Sa likod ng ilog ay isang pwersang nagmamalasakit, isang komunidad at isang lokal na pamahalaan na may pagmamahal sa kalikasan. Noong 2024, pansamantalang isinara ang Abuan River upang ito ay ayusin at bigyan ng pagkakataong makabawi ang kalikasan. Bahagi ito ng layunin ng Ilagan na maging isang livable city by 2030. At ito ang pinakamahalaga. Ang mga miyembro ng katutubong Agta ang naging lifeguards at caretakers ng Eco Park. Pinapangalagaan nila ang kanilang lupang minamahal. Dito natin nakikita na ang pag-explore ay hindi lamang para sa pagbisita, kundi para sa pag-aalaga. Para sa mga naghahanap ng kasiyahan, mayroon dito ang patok na banana boating. Pwede ka rin gumamit ng jet ski o di kaya sumakay lamang sa bangka.
Meron ding mga picnic grounds, open spaces kung nais mong magpahinga. Meron ding mga cottages na malapit sa ilog para lamang makinig sa agos ng ilog, damhin ang ihip ng hangin at sa katahimikan ng kalikasan. Ang Abuan River Adventure and Eco Park ay maayos na inihanda para sa mga bisita. May amenities, maayos na daan, at tanawin na sumasalamin sa kagandahan ng rehiyon. Sa Abuan River, bawat alon ay may kwento. Bawat bangin at bato ay tanda ng panahon at pagtitiis ng kalikasan. Bawat bumibisita ay bahagi ng isang mas malaking paglalakbay. Hindi lamang patungo sa lugar, kundi patungo sa pag-unawa. Ang ilog na ito ay paalala na kapag pinangalagaan natin ang lupa, tubig, at komunidad, mismo ang kalikasan ang nagiging kaibigan natin. Ako si Adventhon, samahan niyo pa ako sa mga susunod pang paglalakbay. Ingat, mga master.